<laughs> Wala na makuskos. <laughs> Kalbo na. Iba na talaga. Good morning mga ka-idol. Tayo ay mangunguha ng mga dahon-dahon. So ay gagamitin na naman sa ating paliligo. Kailangan araw-arawin natin maligo ng mga dahon-dahon. Tara, samahan nyo ako. Malapit lang dito sa bahay, pupuntahan ko. Mga kahanggan lang naman. Yan, nandito na tayo sa ating pagkukunan ng dahon. Titingin tayo niyo medyo magulang-gulang. Para mas mabisa daw yun eh. Eh, ayon sa sabi-sabi, kailangan daw pito-pito. Pitong dahon plus pitong dahon. Eh, di bali labing apat yon. O, di hindi na pito-pito. Kasi pag pitong piraso lang, pito lang ang tawag doon. Kaya para pito-pito, dalawang pito-pito para mag, para maging apat. Diba? <laughs> Ayan, may manghihingi ring isa. Siguro may sakit din itong pasma. Ito po ay dahon ng anunas. At inamoy pa. Ito kasi ang araw-araw kong pinampapaligo noon nung kasadsada ng aking karamdaman. Uh, dahil medyo sinusumpong na na naman, uh, kailangan nating maligo ulit sa pamamagitan ng dahong ito. Uh, baka sakaling mapawi na naman ang, ang kirot sa katawan. Pito, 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 o di labing apat. <laughs>
Ito, pito-pito ko rin ito. O pandan.
Tinatanong sa akin kung pwede daw yung dahon ng dalanghita. Eh, maasim din yun eh. Pwede rin sampalok. Pwede rin yan. Mabuti na lamang meron ditong tanim na anunas. Gamot din to sa binat, yung anunas na yan. At meron pang puno ng papaya, ang liit ng mga mga bunga. Ah, ayan oh. Kita nyo naman, <laughs> liit oh. Ang liit na papaya, maliit din ang bunga. Yan, luluto ulit tayo ng pampaligo natin. Kahapon ay puro dangla lang. Ngayon meron namang sahog. Ito may pitong ba pitong dahon ng bayabas. Sabi nila pito-pito. Di ginawa kong katorse. Oh. Pito. Pito-pito nga ang tawag. Hindi katorse yun. Ah, okay. Pito. Pito. Katorse. Yan ang pito-pito. Tapos sa, sa ano, anunas, ganun din. Pito-pito din. one, two, three, four, five, six, seven. Oh, di pito lang ang tawag yan. Hindi yan ka matatawag na pito-pito. Kaya dagdagan pa natin ng pito para maging labing apat. two, five, six, seven. Aha. Ito naman dangla. Hindi mo na ito mabibilang sa dami ng dahon. Hindi na pito-pito ang tawag dito. Oh, marami na ito. Pito-pito. Hindi mara, hindi pito-pito. Maraming pito-pito. Yan, hugasan na lang natin. Ah, hugas-hugas. Pampaligo. Sa sakiting tao. Di ba? Kung sakitin tayo, wala tayong pambili ng gamot, mag ano na lang tayo, herbal medicine na lang tayo. Na. Ah, gayahin nyo ako. Katulad kong pasmado yan. Itong gawin natin. Sobrang masisipag. Bandang huli, aanihin din. Kaya nyo ako, sobrang sipag ko noon. Ngayon, inaani ko na. Uh, sa edad kong ito, pasmadong pasmado na.
Ah, hindi na to. Maya, maliligo na naman tayo. Pagkaluto nito. Ah, ito na yung sari-saring mga gamot ko. Lagundi, dahon ng bayabas, dahon ng anunas. Ay, switch na natin itong gasol. Para madaling maluto, takpan natin ito. Ating tinakpan at mamaya bubuksan. Ngayon, buksan na natin kung kumukulo na ba. Hindi pa. Dahil natapos natin inilaga yung isa pa na nating medicine plant. Meron pa isa dito, oh. Ito yung tinatawag na lalaking pandan. Ang lalaking pandan ay meron parang lagar-lagari dito sa pinakagilid. Oh, saka dito, oh. Dito, dito. Ang babaeng pandan naman ay yun yung mabango. Yung inilalagay sa kanin. Pwede rin naman yon, pero ayon sa mga sabi-sabi nga, ah, maganda daw ito sa mga may uric acid at saka sa kidney. Yan, maglalaga rin ako iso, uh, maglalaga rin ako nito para ito ay papalamigin. Siyempre pag mainit naman, di naman natin mainom. Pwede rin naman para ng tea. Pinakatina lang natin, pwede rin naman. Palamigin mo o kaya gawin parang kape, pahigop-higop. Ah. Kung meron kayo sa inyong bakuran nito mga kaidol at di nyo pa alam kung saan magagamit, subukan nyo. Mabisang ito na gamot, halamang gamot. Basta ilaga lang ninyo. Kung anong ang mga available yung may, pwede rin yung mga tinatawag na dito, ang pangalan nito, bukod sa sambong at marami pang mga medicine plant. Yung tinatawag nilang abaka, pwede rin yun. Kung anong available sa inyo dyan, siyang gamitin ninyong inumin para sa mga U T I. Kung sa pasma naman, kagaya ng niluto ko kanina, Hey! Hey! Sobrang init! Sobrang mainit! <laughs> Hindi kaya mainit. Sobrang mainit. <laughs> Ayan, pwede na. Kailangan pa na natin magbanto. Nagulat ako doon ha. Sobrang init ah. <laughs> Sigurado ay hindi ganong mainit pag kayo naligo nito. Eh, gaya ng nangyari sa akin kanina oh. Hindi ko muna na chinik up kung mainit ba o katamtaman na. Ayan. Kailangan natin magsabon sa kilikili. Maghalo na dyan ang amoy ng batsob sa dahon-dahon. Ayaw tumalab. Babad natin tong ano. Mainit ito, mainit, mainit. Tapos na tayo. Kunin.
Yan, wala naman akong makuskos. Kalbo na kasi, oh. <laughs> Wala na makuskos. <laughs> Kalbo na. Iba na talaga. Kahit pa paano, may natitira pang buhok. Hindi panot na panot. Ay, tara na.